Saya na mong nanay, ah. <laughs> Hello, baby.
Energize ka ngayon, ah.
Maingay, ha? Tayo ay mag-pray. Panginoon po namin Diyos, aming tahanan ay nasa mga langit, amin pong ibinabalik sa inyo ang mataas na pagpuri, pagluwalhati, pagdakila sa inyo pong makapangyarihang pangalan sapagkat tunay na napakabuti mo sa bawat isa sa amin. Lalo't higit sa inyo pong mga anak, mga kabataan na narito, nagsisikap na matuto, mapag-aralan ang inyo pong mga banal na salita upang siyang maging gabay sa kanila pong paglaki. Salamat po, Panginoon, sa karanasan at kwento na amin pong napakinggan. Tulungan, Panginoon, na ang mga batang ito ay tunay na maging matapang, humarap sa mga pagsubok, humarap sa buhay. Ihanda mo po sila, Panginoon, at sila iyong palakasin at iyong patatagin. Tulungan din, Panginoon, na lalo pang maunawaan ang inyo pong mga salita at madama ang inyong tunay na pag-ibig. Pagpalain, Panginoon, ang buong samahan ng mga kabataang ito, gayon din po ang kanilang mga guro at ang bawat isa na nakikisangkot sa programang ito. Tunay na maitaas namin, mapuri at maluwalhati at matuto ang mga batang ito maihatid sa inyo pong banal na paanan. Salamat, Panginoon, sa patuloy mong pakikiisa at patuloy mong pangunguna. Narito rin, Panginoon, ang masaganang biyaya na amin pong tatanggapin physically, inyo po itong basbasan na magbigay ng kalakasan sa bawat isa. Inyo pong pagpalain ang mga kamay At ang mga sponsor ng biyayang ito. Samahan kami samantalang nagsasalo-salo. Madama rin namin, Panginoon, ang inyo pong pag-ibig sa fellowship ng pagkain. Ang lahat ng ito, dakilang Diyos, ay amin pong pinasasalamatan at idinadalangin. Kalakip ang paghingi ng kapatawaran sa lahat po ng aming mga pagkukulang at pagkakasala, alang-alang po sa dakila at banal na pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen.
Amen.
So, stay put lang tayo sa ating mga upuan. Hintayin po natin yung ating mga Bethany crew na magdala ng pagkain.
Bye-bye. Ayan ang kanilang pagkain.